Ay. Ay, akala ko mali yung nadaanan natin. Ito pala, tama pala to.
Ay, naalala ko yung nag-game
Hi guys! Good morning dyan sa inyo sa Pilipinas.
Yan o dyan?
Ah, no. Good evening dyan sa inyo sa Pilipinas. Dyan sa atin sa Pilipinas. Magandang gabi. Dito naman ay umaga.
Umaga. O hapon.
Ha, hapon. Yeah, two o'clock ng hapon. January one. So, Happy New Year sa inyo dyan. So, nak, madulas yan. Baka ma- no, no. Alam mo na nga madulas yan. Diyan ka pa, diyan pa kayo dadaan.
Skating kami.
Skating.
<laughs>
So, yan. Ah, sinama ko yung mga dalawang, yung dalawang bata.
Kaya sabi, ewan lang.
So, maglalakad-lakad muna kami. Pupunta kami ng playground kung anong meron doon. Kung anong pwedeng gawin doon sa playground. Say hi, Casey. So, matagal-tagal na nung huli akong nakapag-upload ng vlog.
Hi!
Kasi busy. At saka nagkaroon ng problema yung YouTube natin. Paano?
Papakulong na sana tayo sa yung kagabing New Year kasi sigaw sa sigaw sila Tito Joe at si Mami.
Oh, yeah.
May nagbebedyo sa sa atin kanina.
Ingay, ah.
Isi-search sa pulis yata.
Mm.
May nagbebedyo sa atin, gumagano.
Yun na, pulis na. Susundo, yeah. Punta na yata sila sa bahay. Oh, lamig. Dito. Dito sa left side. Yan. Pupunta muna kami ng, ng playground para maglaro. Hindi ko alam kung makakatagal kami.
Huwag ka maingay.
Sa sobrang lamig. Tingnan niyo yung nilalakaran namin, guys. Oh, oh, di ba? Yellow. Ano?
Nakakaano, pagod.
Naka.
Dumidikit yung ice sa
Ah.
Wait, yeah.
So, ayan. Casey, Kaiden, anong sasabihin mo?
That's right.
What are you going to tell to our viewers?
Like and subscribe.
<laughs> Like and subscribe.
Ha?
O yun, mag-subscribe daw kayo para mag-grow ang aming channel.
Saan? Dito? O doon?
Ang aming, yeah, ang aming buhay-buhay dito sa Canada. Yan.
Yeah.
Share our life, our experience here in Canada.
May nakatira dito sa school bus eh.
Ah. Dito ba kayo dumadaan pag galing kayo sa school?
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah. Dito yung mga, ang mga bahay, ano,
Ah, dito.
Siya, may malapit sa, sa may malapit na ano ta na, na nakatira sa ano Canadian Tire.
Recognizable. Ah, meron din doon.
Ma malapit may mga ano bahay.
Oh, teka lang, may, may truck. May truck.
Harap ng Canadian Tire.
Stop muna tayo, may truck.
Walang bahay sa harap ng Canadian Tire.
Let's go, let's go. Let's go.
Natunaw na yung ice dito.
Mababait talaga yung driver dito. Malayo pa lang kami. Pinagbigyan na kami na makatawid. Ano mo, poops ng ano yan?
Ha?
Poops ng mga deer.
Ha?
Yan ang poop, poops ng deer.
Oh.
<laughs>
Ew! Parang boba.
Yeah.
Nilalagay yan sa boba.
<laughs> Parang sago.
<laughs> Sago yan eh. Sago. <laughs> Sago.
Oh, daming snow. Oh. Natutunaw na yung mga snow, no?
Konti.
Kasi medyo umiinit yun.
<laughs> Hinahawakan niya.
Okay lang na wala kayong gloves, di nilalamig yung kamay nyo.
Hindi na malamig. Ah, nakahawak na ako.
Ah, talaga.
Hindi malamig yung snow. Parang ano siya, food. There's a log.
So, yeah.
Look, I can hold snow with those.
No, don't do that.
Yeah. I forgot there's like deer poop.
So cold.
<laughs> Do you think that...
Yung kamay ko naninigas na sa lamig. Wala tayong dalang gloves.
Di ako nilalamig.
Ikaw, hindi ka nilalamig?
Di ako nilalamig kasi.
Oh.
Yeah.
Tibay mo sa lamig, ah.
Yeah! Ang ice na. Ang sakit mo.
Oh, natabunan na ng snow yung ano, table saka yung upuan.
Ice na. <laughs>
Ah, I see.
Ice na. From bed to the cloud tower.
So, yan guys, oh. Andito na kami ngayon sa playground. Oh, sakit na ng kamay ko. So, panibagong taon ng twenty twenty-four. Panibagong unang araw ng twenty twenty-four dito sa Canada. So, pwede pala mag-play ng hockey dyan, no? Kaiden, ice skating yan. Huwag ka dyan. Dulas yan. Kaiden, pang ice skating yan.
Yeah. Baka madulas ka. Careful. Meron pala ditong ano, eh, pwede mag-ice skating dito.
May nag-hockey ah.
Yeah. Nag-hockey sila.
Kita ko yung mga skating ano pa yun.
Ha? Hmm.
Print ng mga ano oh.
Oh, pwede ka maglaro ng ice skating dito eh.
Ay, mga ice.
Solid ice.
Naka-ice na yung ano nila.
Kaya naglalaro. Nagpi-play sila ng hockey.
Maganda dito pa sa next year.
Pagka ano, pagka summer guys, basketball court yan. Pagka winter, nagiging hockey ano siya. Hockey court. Ayan. So, ayan. Sobrang daming snow. Tingnan na natin kung paano maglaro ng hockey. Oops, ingat lang tayo guys kasi madulas. Oh, ito pala siya. Yan. Basketball court yan pagka summer. Pagka winter naman, yan. Ito, pwede kang maglaro ng ice skating. Tapos dito, hockey. Ah, puntahan na natin yung mga bata. Oops! <laughs> Dulas ako. Coming! Tawag tayo ng bunso natin. Eh, ano mo lang dyan. Isampay mo lang. Isampay mo lang dyan. Yeah. Careful, ha? Whew. Ah. Ingat lang, ingat.
Ah! Kaya mo yan!
<laughs>
<laughs> Sakit.
Ha? Nakakaswing ka naman eh. No.
Hi.
Kaya mo naman eh. Yan oh, mag-hi ka ga.
Yun na!
Maganyan ka lang, mag-hi ka rin ka. Huwag ka kasing tamad.
Di ako tawag.
So, ayan guys.
Ah! Da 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 da.
Careful. Ingat ka lang ha. Oh. Ingat.
Aray! <laughs>
Kailangan pa ng more practice.
Apparently, dalawa lang ang kaya namin.
Nagaganyan ba kayo sa school?
That, yeah. Apat yung ginawa ko. Sakit. Namula.
Hmm.
Di kaya. Isa nga sa etik, isa yan.
Oops.
<laughs>
Careful.
Pa-practice to magtakbo eh. For safety.
Sabihin nyo lang pagka hindi na kaya. Pagka kailangan nating umuwi, ha. Upo lang si Daddy dito. Ha?
Ay, sorry. Ate, tignan mo to.
Takpan natin yung araw.
Baba ka dyan. Baba ka sa gitna.
Takpan natin yung araw. Huh. So, yun yung mga kids natin guys. Yun. Uh, masaya sila dito. Kahit malamig ang panahon. Yan, nakakapaglaro-laro sila dito sa labas. Magandang pagkakataon to kasi minsan lang tayo mag-day off sa isang linggo eh. So, kahit papaano, may bonding kami. May bonding kaming mag-aama. So, yan. Ganyan ang buhay, ganyan lang ang buhay-buhay dito sa Canada guys. So, importante talaga yung may time ka sa family. Diba? Kasi hindi lang tayo puro trabaho. Trabaho, ganyan. Dapat talaga binibigyan natin ng oras yung family natin. So, kamusta na ba kami guys? After, after two months, magti three months na kami sa January nine. So, medyo nakakapag-adjust-adjust na rin. Um, kaso, siyempre yung panahon, ah, maswerte daw tayo ngayon kasi ah, last year, yung ganitong first week ng January, ay napakalamig daw talaga. Sobrang lamig. So, nagne-negative forty daw last year. Pero ngayon, ah, hindi masyadong malamig guys. So, lang. Plus, negative one. Ayan. So, hindi masyadong malamig. Kahit kitang-kita nyo, puting-puti yung paligid, eh, kayang-kaya naman ng katawan. Basta naka-jacket lang tayo na makapal. Saka maganda yung sikat ng araw guys. At tinatakpan ko lang para hindi makita. So, so yun guys. Oh, okay dito, okay. Masarap naman dito sa Canada. Okay ang lahat.
Ang importante ka, ang importante lang talaga dito, masaya. Dapat happy lang. Ah, importante, healthy. Kasi mahirap magkasakit din dito. Kasi lahat ng tao busy, saka kahit libre ang ospital dito, eh hindi naman ganun, ah, agad daw naaasikaso. Yun ang naririnig ko ah. So, dapat talaga dito healthy ka. Ah, tapos ano pa ba? Basta yon. Importante hindi ka nagkakasakit. Mentally at physically yan. Tapos ang pinaka-importante dito guys, dapat, ah, family ano kayo. Kumbaga dapat happy family lang yan. Masayang maganda yung ganun. Ah, para ano man ang mga problema na yan, natural lang naman na may problema.
Do you think there's a bear there?
Basta import. Yeah, I'm vlogging.
Huh?
Ha?
You think there's a bear?
Wala naman siguro. Wo- wolf lang. <laughs> Just kidding. Wala yan.
Yeah, I'm okay with wolves. They're cute.
They are cute, but they are eating.
Yeah. <laughs>
Ano bang tawag sa ganun? Prey? Prey sila o... Hindi.
No, they're not prey.
Ah.
Nagkakain. Yung kumakain predator.
Ah, yung prey pala. Ah, predator pala sila. Yung prey pa...
Yung prey nila yung hunt, yung ano nila, hinahunt.
Yung kinakain. Oo.
Yes.
Yeah. Eh, sorry naman. English, English, English Carabao eh.
<laughs> English ka na ba?
<laughs> Kulit.
Ang galing ng bata mo.
Wag, wag mong takpan yung camera. Wag mong takpan kasi nagba-vlog si Daddy. Kinakausap ni Daddy yung sarili niya.
<laughs> Sorry.
Yeah, I'm trying to talk. Yeah. I'm trying to talk my to myself.
Okay na. Mm. Is it sharp?
Yeah. Masugatan ka, oo.
No, it's not.
Yeah, just, ano yan, parang knife yan.
I can't cut.
Gusto mo na umuwi? Ha?
No, not yet.
Mamaya na tayong gabi umuwi.
Ah! What gabi?
Ay, masarap.
Yung may tae ng bear.
Hmm. Hindi pa, baka ano yan, tae ng ano, rabbit. Maliit eh.
Mm-mm.
I think so.
Mas maliit pa yung tae na rabbit yan. Ako na ikausap mo.
So, yun guys, yan. Wag, ano ka ba? Matumba yan. Happy ka ba dito? Tatanungin natin si Casey, yung panganay nating anak. Ah, happy ka ba dito sa Canada?
Yeah.
Yeah. Ano, ano, what is the difference uh, uh, Canada and Philippines?
Nagsa-snow.
Nag-snow.
<laughs> Is it obvious?
<laughs> What, ano? What else?
Let me drink water and dehydrated.
Ano ba yan? Panira ka naman ng moment eh.
<laughs> Ito tayo hindi mahuli.
No. Kasi panira ka eh. Oh, tapos ano pa? Bukod sa snow, ano ang dif- difference ng nag-aaral dito sa Canada saka nag-aaral dito sa as nag-aaral sa Philippines?
Mahirap.
Ha?
Mahirap. Ayun ang sabi ko.
Anong mas mahirap?
Ha?
Saan mas mahirap? Dito sa Canada o sa Philippines?
Philippines.
Ah, sa Philippines. Ah, ano pa? Ano pa yung isa sa mga nagustuhan mo dito sa Canada? What else?
I don't know. My gym eh.
Ah, may gym. Tapos, may gym sa school.
My gym class. Mm-mm.
Libre lang, no? Free lang, no?
<laughs> Obvious.
<laughs> Di ba? Yeah. Yeah, obvious nga. I just ask, just asking you.
Parang basket court lang naman yun.
Why? Kulit ng ano. Wait lang. Wait lang guys. Nagba-vlog tayo eh. Yung makulit nating anak.
Uh, we the best.
Bakit? I'm vlogging. Hey. Oh, mag magbabay na kayo. Babay na kayo.
Bye-bye.
Sabi mo, thank you for watching.
Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.
Okay.
Don't forget to subscribe.
So, yun guys. Uwi na kami.
Parang kamay ng, eh, ng ano, ng skeleton.
Almost.
Dad!
Saan?
Parang kamay ng skeleton, no?
<laughs> Oo nga, no?
Yeah.
Ah, ba? Tingnan nyo guys, oh, napakababa ng langit dito sa Canada. Oh, ito yung lupa. Ayun, oh, napakababa lang, di ba?
Lamig kasi.
Ah, ayan, oh. Ang pagitan. Tingnan nyo yung pagitan ng lupa saka yung...
Ay, parang hindi gumagalaw yung clouds dito. Doon sa Pilipinas, gumagalaw palagi.
Oo nga. So yun guys, uwi na kami.
Ay, no, hindi gumagalaw.
Salamat sa panunood dito sa aming munting channel. So salamat sa mga nakaabot sa part na to. Hanggang sa susunod na mga vlogs ulit namin. Dito sa Buhay Canada. Yan, si Ate Casey at si Kaden. Ang aming bunso, mabait.
Baby, baby Kaden.
Ang lover, ano niya, lover girl. Lovely girl pala. Yan. So yan, uh, naka two hours din kami na nasa ano, playground. I think so, no?
Yeah.
Almost two hours.
Huh?
Almost two hours din tayo.
Yeah. Yung ano, almost, yung paglalakad natin.
Tagal din. Yeah, lakad, saka yung play nyo, di ba?
Parang one, one hour eh.
Saya, di ba? Happy ka ba? Happy ka ba today?
Yeah. Because I drive.
Ah, nag-drive ka.
So yan. So yan guys, bye-bye muna. At mamaya i-upload ko rin tong video na to. Ito yung kauna-unahang uh, upload ngayong taon na to, twenty twenty-four, January one. So thank you. Don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Woo! I hear.